Wala na ang mga patakaran ng digmaan. Malaking pagkakamali ang ginawa ng Rusya sa paglulunsad ng isa sa pinakakarumal-dumal na pag-atake laban sa mga batang Ukrainian. Agad at ganap ang ganti. Ilang oras matapos ang pag-atake, nakatanggap kami ng ulat na inalis na ng Estados Unidos ang pangunahing restriksyon laban sa Ukraine. Pinalaya na ang missile ng Britanya at Pransya para umatake sa loob ng Russia. Tinatamaan ang refinery at pabrika ng militar na hindi kayang ipagtanggol ni Putin. Pero kita mo, hindi doon natapos ang pagganti. Ngayon, nagpatupad na ang United States ng matitinding parusa laban sa Rosneft at Luke Oil, dalawa sa pinakamalalaking kumpanya ng langis sa Russia. Bumagsak ang stock market ng Russia at galit na galit si Putin. Pero wala siyang ibang dapat sisihin kundi ang sarili niya. Sa pagtutok niya sa mga batang Ukrainian, pinilit niyang ideklara sa kanluran na tapos na ang panahon ng pag-uusap. Ito na ang sandali na naging personal ang digmaan. Nagsimula ang lahat ng ito kahapon ng umaga, nang isinagawa ni Putin ang isa sa pinakakarumal-dumal na pag-atake sa digmaang ito. Pumasok ang mga drone ng Russia sa isang kindergarten sa Ukraine bandang 10:30 ng umaga. Tama ito, gitna ng pasok sa paaralan sa umaga. Mayroon tayong kuha ng pag-atake at mayroon din tayong kuha ng rescue mission na isinagawa ng mga unang tumugon matapos ang pag-atake. Pero kahit ganoon, itinatanggi pa rin ito ng mga Ruso. Sinasabi nilang lahat ito ay palabas lang ng NATO at na ito raw ay isang site ng NATO. Hayaan ninyong ipakita ko ang ebidensya at kayo ang humusga. At narito rin ang mga nangyari pagkatapos, kung saan sinusubukan ng mga unang rumesponde na ilikas ang lahat ng mga bata. Naririnig natin ang mga bata na tinatawag ang nanay nila. Maganda! Ngayon, sabi ng ilang propagandista ng Rusya, ito raw ay ganti ng Rusya, kaya siguro nagtatanong ka, para saan ang paghihiganti? Ganito kasi, ipapakita ko sa'yo.
Mas maaga nung umaga, ginamit ng armadong puwersa ng Ukraine ang Storm Shadow mula Britanya para pabagsakin ang planta ng chemical ng Rusya sa Bryansk. Mahalagang pasilidad ang plantang ito sa military industrial complex ng Rusya. Gumagawa ito ng pulbura, pampasabog, rocket fuel, at iba pa. Sinimulan ng Rusya ang pananakop, kaya may karapatan ang Ukraine na sirain ang plantang ito. At bilang ganti, tinatarget ng Rusya ang mga batang nasa kindergarten. Pero ayon sa mga Ruso, mga artista lang daw ang mga bata. Pero, at ito raw ay pasilidad ng NATO. Pero ang totoo, isang bagay na nakalimutan ni Putin ay kahit na nawala na sa kanya ang lahat ng awa, ang natitirang bahagi ng mundo ay mayroon pa rin nito. At dito niya hindi napansin na ang unang ginang ay talagang, talagang nagmamalasakit sa mga batang Ukrainian. Mahalagang ipaalala yan sa lahat ng nanonood. Ilang buwan lang ang nakalipas. Noong Hulyo, inamin ni Pangulong Trump sa publiko na si unang ginang Melania ang nagkumbinsi sa kanya na ang mga pangako ni Putin ay wala talagang halaga. Pakinggan ninyo.
Umuwi ako, sinabi ko kay Unang Ginang, nakausap ko si Vladimir.
Nag-usap kami ng maganda, sabi niya. Ah, ganun.
Bukod pa rito, noong pumunta si Putin sa Alaska, nagpadala si unang ginang ng personal na liham sa kanya at may napaka-espesipikong mensahe ito. Hiniling nito kay Putin na protektahan ang mga batang Ukrainian, ngunit hindi ito ginagawa ng hukbong Ruso. Kinidnap nila ang mga batang Ukrainian at inililipat sa Russia, kung saan basta na lang pinaampon sa di kilalang pamilya. Sa tingin ko, medyo sumobra na ang ginawa ni Putin kahapon. Yun ay dahil ilang oras lang matapos ang pag-atakeng iyon, lumabas ang nakakagulat na ulat mula sa Wall Street Journal. Inalis ng Estados Unidos ang mga pangunahing restriksyon sa paggamit ng Ukraine ng mga European na long-range missiles. Kasabay ito ng pagtulak ni Trump na pilitin ang Moscow makipag-usap para tapusin ang digmaan. Ngayon, dito ko gustong linawin ang mga detalye dahil napaka-espesipiko ng mga salita sa ulat na ito at may dahilan kung bakit ganoon. Hindi nagbibigay ng pahintulot ang United States na umatake sa loob ng Russia dahil may pahintulot na ang Ukraine para gawin iyon. Gumamit sila ng drone para makapasok. Pero sabi ng nakasulat, inalis ng United States ang mahalagang restriksyon. Kaya, ano ang restriksyon na iyon? Kita mo, kahit na ang mga misil na ito ay gawa sa Europa, karamihan mula sa United Kingdom o mula sa Pransya, gumagamit pa rin sila ng targeting data na ibinibigay ng Estados Unidos. Pagkatapos ni Pangulong Biden, hindi agad ibinigay ang targeting data na iyon. So hindi natin sinabihan ang Ukraine na bawal silang umatake sa loob ng Rusya, tama? Kapag may target ang Ukraine, Kailangan muna nilang humingi ng pahintulot sa United States katapat. Pagkatapos, ang kahilingang iyon ay napupunta kay Pete Hegseth, kalihim ng digmaan at depensa. At kung aprobahan niya ito, maaring tamaan ng Ukraine ang target na iyon gamit ang datos mula sa United States. Pero kung hindi niya ito aprobahan, hindi maaring tamaan ng Ukraine ang target na iyon. Kahit may misil sila at pahintulot mula sa United Kingdom na gumawa nito, wala silang datos para tukuyin ang target. Iyan ang mahalaga. Hindi na United States ang nagpapasya ngayon, ang pribilehiyong iyon. O baka di ko lang maalala ang tamang salita. Wala na kay Pete Hegseth ngayon ang kapangyarihang mag-aproba o tumanggi sa strike. Ngayon, ang kapangyarihang iyon ay nasa pinakamataas na general ng United States sa Europa, si General Alexis Greenwich. Siya ang kasalukuyang commander ng NATO at sa tingin ko, mas mainam na siya ang magdesisyon dahil mas pro-Ukraine siya kumpara kay Pete Hegseth. Hindi naman ibig sabihin na anti-Ukraine si Pete Hegseth. Nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng administrasyon at Pentagon at hindi malinaw kung sino ang dahilan nito. Technical, hindi pinapayagan ng United States ang pag-atake sa loob ng Russia. Ang ginagawa lang ng United States ay nagbibigay ng targeting data para sa mga target na pinipili ng Ukraine. Ginagamit ng Ukraine ang missile mula Britanya. Mahalaga ang teknikalidad na ito dahil ilang oras lang matapos ang ulat, naglabas ng pahayag si Pangulong Trump.
Nag-post ka sa social media ngayong hapon na peke ang ulat ng Wall Street Journal.
Peke ang Wall Street Journal. Mas totoo sa pinansyal kaysa chismis?
Pwede mo bang kumpirmahin na tama ang pagkakaintindi ko sa nangyayari? Sa pagkakaintindi ko, pinalabas ng kwento na parang tinanggal lang natin ang United States isang restriction sa intelihensya.
Hindi totoo na binigyan ko ng pahintulot ang Ukraine na magpaputok ng misil sa Russia. Hindi ko yon ginawa. Pangalawa, hindi nila gamit ang mga misil natin. Mukhang European o mula sa ibang bansa ang ginagamit nila, hindi atin. At ano ang ginagawa nila? Hindi ko kontrolado yon, pero kontrolado ko ang mga misil natin. Hindi nila ginagamit ang mga misil natin. At peke ang kwento na yon. Maraming ginagawang pekeng balita ang Wall Street Journal.
Ngayon, hindi naman talaga fan si Trump ng Wall Street Journal, pero hindi rin sinabi ng ulat ang inaangkin niya. Hindi naman sinabi doon na, "Oy, binigyan ng pahintulot ni Trump." Ang sinasabi ay inalis na ng United States ang restriction. Totoo iyon dahil nakita natin ang strike ng Storm Shadow sa pasilidad ng Russia na nabanggit natin sa simula ng video. Posible lang yon kung United States ang nagbigay ng targeting data. Para sa akin, nakakatawa na ginagamit natin ang puntong ito na parang sinasabi natin, hindi ang Estados Unidos ang nag-strike, kundi ang mga Europeo, Ukraine.
At iba pa. Pero hindi tayo. Pakiramdam ko, ganito rin ang ginagawa ng Russia. Ginagamit nila ang kalahating katotohanan para itulak ang kanilang panig. At ngayon, natitikman na ng Russia ang sarili nilang gamot. Sinasabi ko ito hindi lang dahil sa pahayag na ito. Nagbigay rin siya ng kaparehong pahayag sa press conference. Pakinggan ninyo.
Hindi kami nagbebenta ng armas sa Ukraine. Sa NATO namin ito ibinebenta. Iba na ngayon kumpara nung panahon ni Biden. Diretsong ibinigay niya ang 350 bilyong halaga ng armas at pera sa Ukraine na sobrang bobo. Ibinebenta natin yon sa NATO at sa teorya, pwedeng gawin ang gusto mo sa mga yon. Hindi lang sa Ukraine, pero kadalasan doon napupunta. Ginagawa ng mga bansa ngayon ay
bumibili. Ibig kong sabihin, tara na, hindi natin pwedeng sabihin hindi tayo nagbebenta ng armas sa Ukraine. Kasi sa NATO natin ito binebenta. Alam natin ang pinupuntahan at dahilan ng pagbenta nito. Dahil ganito gumagana ang proseso. Nagpapasa ang Ukraine ng kahilingan para sa mga armas na gusto nila. Ang kahilingang iyon ay napupunta sa commander ng NATO, na siya rin ang pinag-usapan natin kanina. Tapos tinitingnan niya ito. Tinitingnan kung meron ang United States, kung sapat ang meron ang United States, at saka niya ito inaaprubahan. Pagkatapos, bumibili ang NATO ng armas at ibinibigay sa Ukraine. Malinaw kung bakit ito nangyayari. Ayaw lang talaga nating aminin. At masaya ako tungkol doon. Ganito gumalaw ang Rusya. Palagi nilang ginagamit ang mga ganito. Parang uri ng informational warfare na naratibo para lang lituhin ang lahat. Ngayon, tila ginagawa rin natin iyon. Mas mahirap nang sisihin ng Rusya ang Estados Unidos kapag hayagang sinabi ng presidente na hindi sila nagbibigay ng armas sa Ukraine kundi sa NATO lang. Hindi namin inaaprubahan ang mga pag-atake sa loob ng Rusya. Europa lang ang gumagawa nito. Alam kong maaaring hindi masaya ang mga Europeo tungkol dito. Pero para sa akin, mas napapasaya ako kapag iniisip kong natitikman ng Rusya ang sarili nilang gamot. Gaya ng sabi ko sa simula ng video, hindi doon nagtapos ang pagganti. Ang pinakamalaking balita ay ang mga parusa. Sinabi kong ito ang pinakamalaking balita dahil wala pang bagong parusa sa administrasyong ito. Pinalawig ni Trump ang ilang mga parusa na inihayag ni Pangulong Biden. Pero mga extension lang yon. Bago talaga ito. At siguradong isa sa pinakamabigat na parusa ng United States, kasama rito ang lahat ng parusang ipinataw sa ilalim ni Pangulong Biden.
Ngayon ay malaking araw para sa ginagawa natin. Tingnan mo, malalaki talaga ang mga parusa. Laban yon sa dalawang malaking kumpanya ng langis nila at umaasa kaming hindi ito tatagal. Umaasa kami na maayos na ang digmaan. Sinagot lang namin ang may kinalaman sa iba't ibang uri ng mga misil at iba pang bagay na tinitingnan namin, pero di namin inisip na kailangan pa iyon.
Nagpatupad ng mga parusa ang United States sa Rosneft ng Russia at sa Luke Oil na mga kumpanya.
Ito ang dalawa sa pinakamalalaking kumpanya. Pag-aari ng Estado ng Russia ang Rosneft, kaya mas direktang masasaktan nito ang bank account ni Putin. Habang pinapakinggan ito, siguradong tanong ng lahat, hindi ba Russia ang bansang may pinakamaraming sanction sa mundo? Ano ang pinagkaiba ng mga sanction na ito sa dati? Ganito, ipapaliwanag ko, hindi lang ito tungkol sa sanctions sa Rosneft. Kasama rito ang kahit anong kumpanya na pagmamay-ari ng mga kumpanyang ito ng 50% o higit pa. Kaya mas maraming subsidiaries at iba pa ang tatamaan. Iba talaga ang mga sanction na ito kaysa sa mga nauna. Ngayon, ito ay isang bagay na napag-usapan na natin sa mga naunang video natin. Pero matagal na iyon. Sa pagtatapos ng 2022 sa tingin ko, nag-anunsyo ang mga bansa sa kanluran ng tinatawag na price cap, na ibig sabihin ay pwedeng magbenta ng langis ang mga refinery ng Russia at mga producer ng langis ng Russia. Pero hindi nila pwedeng ibenta ito ng lampas sa isang takdang presyo. At ang presyong inihayag natin noong simula ay $60. Makalipas ang ilang buwan, ibinaba ng maraming bansa sa Europa ang price cap sa $47. Ibig sabihin, ang bibili ng langis mula Russia ay dapat siguraduhin na mababa sa presyong iyon ang bili. Kung hindi, maaari silang maparusahan. Kaya ito ay pinatawan ng parusa. Pero parang ganito yon. Parang, sige, pwede kang dumaan sa kalsadang ito, pero hindi ka pwedeng lumampas sa isang takdang bilis. Pwede ka pa ring magmaneho ng mas mababa sa limitasyon na kahit papaano ay nakatulong. Pero hindi ito kasing lakas ng iniaanunsyo natin ngayon. Ngayon, hindi mo na sila pwedeng kausapin o makipagtransaksyon at bawal ka na ring dumaan dito. Kaya sino mang kumpanya o bansa na makikipagnegosyo sa mga kumpanyang ito ay mapaparusahan din. At bukod pa dyan, hindi na talaga pwedeng gumamit ng United States dollars ang mga kumpanyang ito. Ibig sabihin, kailangan pang magpaligoy-ligoy ng mga kumpanyang Ruso para makapagnegosyo at masakit ito para sa kanila. Ibig sabihin, tataas ang kanilang mga gastos at bababa ang kanilang kita. Epektibo ang mga parusa, pero hindi tulad ng sinasabi ng karamihan. Hindi agad babagsak ang ekonomiya ng Russia. Kahit gusto ko rin yon, pero hindi ganoon kabilis mangyayari. Mas higit pa, kung ilalagay ko sa isang halimbawa, parang may lubid na nakatali sa leeg ng ekonomiya ng Russia. Sa bawat anunsyo ng bagong parusa, lalo pang humihigpit ang lubid. Kaya hindi pa ito patay, pero lalong nahihirapan huminga. Ngayon, hindi lang ito tungkol sa mga parusa ng United States, tinawag din ng United States ang mga kaalyado nila sa Europa. United Kingdom, Japan, South Korea, Australia, at Canada, na sumunod din. Hiniling nila sa lahat na gawin din ang parehong mga parusa. Bukod pa rito, sa parehong araw, ipinasa ng European Union ang ika-19 na pakete ng parusa na kakaiba Sa isang paraan kung saan tinatarget nila mismo ang Shadow Fleet, tinatarget nila ang 100 o higit pa sa 100 barko na bahagi ng Shadow Fleet na ito. Ginagamit ito ni Putin para magpadala ng langis sa India, China at Turkey. Epektibo rin ito dahil kapag nakita natin ang isa sa mga barkong ito na nakadock, halimbawa sa pantalan sa China o India, ibig sabihin, pwede na nating habulin ang kumpanyang nagpapatakbo ng pantalan dahil nakikitungo sila sa barkong may sanction. Nagiging disincentive ito sa mga kumpanyang pigilan ang pag-dock ng mga barkong iyon sa kanilang pantalan. Nagdadagdag sila para maitago ito. At nakakatulong iyon sa pagtatago dahil tumataas ang gastos nila. Ibig sabihin, bumababa ang kita ng Russia. May paraan ang mga kumpanya para umiwas sa parusa. Pero malaki ang panganib na mawalan sila ng access sa United States dollars at bangko sa United States. At bukod pa doon, habang ginagawa nila ito, kahit hindi sila mahuli, mas malaki pa rin ang ginagastos nila. Kaya naaapektuhan pa rin ang bank account ng Russia. Ngayon, kasabay ng pag-anunsyo ng parusa, inanunsyo rin ni Pangulong Trump na hindi siya makikipagkita kay Putin. Simple lang ang dahilan. Nalaman natin ang tungkol sa tawag nina kalihim ng Estado Marco Rubio at Sergei Lavrov. At nainis talaga si Rubio pagkatapos. Parang ganito siya. Hindi naman nagbago ang Russia. Hindi nagbago ang isip nila. Pareho pa rin ang hinihingi nila. At nakakabaliw ang mga hinihingi nila. Hinihingi pa rin nila ang mga lupang hindi naman nila nasakop sa 10 taon. Kapalit noon, sinabi ng Russia na ititigil nila ang pag-atake. Sabi nila, "Kung gusto nyong tumigil ang atake, bigyan nyo kami ng mas maraming lupa." Hindi ito dapat palitan. Lalo na kung alam mo ang kasaysayan ng Russia. Sabi nga ni Pangulong Eisenhower, walang halaga ang pangako ng Russia. Walang gustong magbigay ng lupa base lang sa pangako ng Russia na hindi sila sasakupin. Pero oo, talagang positibo ang araw na ito pagdating sa lahat ng ginawa ng United States. Napakasama at nakakatakot na araw para sa mga batang Ukrainian. Iyon lang ang balita natin ngayon. Kung nagugustuhan ninyo ang mga update na ito, na medyo kakaiba sabihin pagkatapos ng mga balitang tinalakay natin, pakipindot na lang ang like at subscribe button sa ibaba. Target namin makuha ang 2 milyong subscribers bago matapos ang taon.